Balat ng munggo. Kinakain na niya guys dahil wala nang maraming damo. Brown na ang mga damo. Yan, takam na takam siya sa balat ng munggo. El Niño na kasi. Tagtuyot. Kaya kukunti na lang yung damo. Pati yung anak niya, kinakain na rin niya, oh. Kumakain na rin ng balat ng munggo. Dahil wala nang masyadong damo ngayon, balat na lang ng munggo. <clears throat> Brown na kasi itong pinaglalagyan ko guys, oh. Wala nang damo. Brown na. Kunti na lang yung green. Kaya itong balat na lang ng munggo, oh. Yan na lang pagtiyagaan niyang kainin ngayon. Imbis na pataba sa lupa sana yung balat ng munggo. Sa bagay, pag nakain ng baka yan, naging tae, pataba pa rin ng lupa yung tae ng baka. Silang dalawa ng anak niya guys, oh. Natuto na rin kumain ng balat ng munggo. Sige sa pagkain. Balat ng munggo. Maya-maya ubos na to. Makain na niya lahat. <laughs> Yung pinaglinisan ko kanina. Pinagtahipan ko ng balat ng munggo.